Pwede bang wag na ako magsalita at gusto ko lang makita ang mga gawa sa Aklan. Ako'y tuwang-tuwa. At syempre, pag kasama ko kayo dito, sabi ko para bang may pa-contest ng mga paborito kong ahensya ng gobyerno. Kakatapos lang yung aming exhibition sa PTRI, DOST, si Secretary Solidum at saka si Julius Leaño nandyan din. At syempre si Senator Binay nandyan. Eh nandito syempre ang NCCA at ang National Museum at lahat ng mga ahensya. So, mahirap talaga magdesisyon kung sino ang aking paborito. Sabihin ko na lang, lahat kayo ay aking paborito. And I say it not as a politician, but really, I guess it is reflected in the work that I do. Nako, ang dami kong babatiin. Pwede kayang itabi ko na lang, hindi na kailangan, no? Oo. Pero, siyempre, Senator Binay, kailangan nandito ka dahil sinusuportahan mo ko dito at vice chair ka ng komite. At babatiin ko na lang si Ino Manalo, aking kaibigan, matagal na nung kami nasa eskwela. Tuwang-tuwa ako ngayon na siya'y chair ng NCCA at siyempre kasama lahat, especially ang National Museum, kasama lahat na nagbibigay buhay sa aking mga batas at sa lahat ng mga tinutulungan namin na proyekto. So naging mabunga ang taong 2023 pagdating sa kultura at sining ng Pilipinas na masasalamin sa mga naisakatuparan na gawain. Nagtapos ito sa pagkakatala ng Aklan Piña Handloom Weaving sa Representative List of the Intangible Cultural Heritage of Humanity ng United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO noong ika-6 ng Disyembre. Ang tagumpay na ito ay katangi-tangi sa maraming paraan. Bukod sa ito, ang ikalima na sa mga Intangible Cultural Heritage o yung tawag nating buhay na dunong ng Pilipinas na naitala sa mga listahan ng UNESCO, ang dunong na ito ang unang inskripsyon para sa Kabisayaan, kauna-unahan para sa bansa sa ilalim ng traditional craftsmanship domain. Gayun din, unang paghahabing tradisyon sa Pilipinas na napabilang sa listahan ng UNESCO. Ang iba pang buhay na dunong ng Pilipinas ay naitala sa UNESCO kabilang sa mga ritual at sining ng pagtatanghal tulad na lamang ng Hudhud Chants, Punnuk Tugging Ritual ng mga Ifugao ng Northern Luzon sa Cordillera, Darangen Epic Chants ng mga Meranao at Buklog Ritual ng mga Subanon mula sa Mindanao. Ipinagbubunyi ko ang taus-pusong pagkilalang ito sa Piña Weaving, Ako'y nagagalak na ipagmalaki ito dahil una, ako rin siyempre ay taga Visayas, taga-Isla ng Panay kung saan sila India at sila Ma'am Raquel, kayong lahat, ang gagaling ay taga doon. Ang aking pinagmulang probinsya, gaya ng alam nyo, ay Antique, katabi lamang ng Aklan. Ikalawa, dahil ito ay tagumpay din ng tradisyon ng paghahabi sa ating bansa. Ako po'y matagal nang maalab na sumusuporta sa tradisyon ng paghahabi at sa mga habing Pilipino. Bago pa 1998, nung ako'y naging unang terminong senador, nung ako pa'y batang-bata, nung nangongolekta pa ang aking yumaong ina ng mga pinya at iba't ibang mga tela sa Pilipinas at nung ako'y batang mamamahayag. Meron tayong mga programang nakalaan para tulungan ang mga habi at pinagmamalaki ang tradisyonal na paglikha ng paghahabi tulad na lamang ng pagtatayo ng mga gallery sa Habi, sa Pambansang Museo ng Pilipinas. Opisina ko nandyan, siguro more than 10 years ago, dumating si DG Jeremy Barnes at tinanong ko sa kanya saan ang ating koleksyon ng mga textiles at sabi niya nasa archives. Sabi ko, bakit naman ang Laos sa Luang Prabang, meron silang community arts center at museo, sana meron din tayo. Puspusan niyang ginawa at sila na dating curator na si Ana Labrador ay ginawa ang kauna-unahan, the only permanent textile gallery in the Philippines was established in what is now the Fine Arts Gallery, hindi ba? Sa isang maliit na kwarto, dun nyo linagay at pumunta si Queen Sofia at si King Philip, right? Doon sila nagpunta ng Espanya.
Queen Sofia.
Sorry, Queen Sofia and King Juan Carlos of Spain sa maliit na kwarto lang noon, hindi pa dito sa anthropology. At ang sabi niya, during the cocktails in the next gallery, sabi niya, this is the best of the best of the best. Tapos, eventually, linapitan ako ni Director Barnes at sabi niya, ililipat na natin mula sa maliit na kwarto dahil gagawin na fine arts building yung building na yon at linipat sa National Museum of Anthropology. Mahabang kwento eh, pero maikli lang panahon. So pagbibigay ng tulong sa atin sa mga habol, katuwang ang Pambansang Komisyon para sa Kultura at mga Sining, ang NCCA syempre, sa mga programa gaya ng mga Schools of Living Tradition. Natutuwa ako, again, hindi ko binabasa ito, dahil si Rene, kinakwento niya sa akin, mangiyak-ngiyak pa sa National Arts and Crafts Fair. Pag isa-isa namin pinupuntahan ang mga SLT, hindi lang yung dadaan, bahala na, hindi, <laughs> alam niya, 5 araw ako nandun, sinasamahan niya ako, kinakwento niya kung paano natin tinutulungan. Tapos, mangiyak-ngiyak siya, sinabi niya, ma'am, kung di po niyo to sinumulan tulungan, ay Marami ang namatay na or naghihingalo or nawala na. Tapos, yun, tuwang-tuwa sila sa NCCA. Kaya pag natutuwa sila, mas natutuwa akong tulungan sila, kayong lahat, na buhayin lahat ng namatay at yung naghihingalo ay hindi dapat maghingalo at siyempre yung mga nandyan ay lalong pausbong. So, ang mga pagtatampok din sa mga likhang habi, sa mga trade fair tulad nga ng NACF. Ang dami ang ating pagbalangkas ng mga polisiya at mga programa para sa pangangalaga ng tradisyon ng paghahabi. Higit sa lahat, ang pagsusuot ng mga kasuotan na gawa sa mga habi ng ating mga artisano. Pero hindi sapat na isuot natin eh, gaya nanggaling ako doon sa PTRI na exhibit na gumagawa ng mga inobasyon, gawa sa kawayan, sa bamboo, mga natural dye galing sa ating mga halaman. Hindi sapat na isuot natin. Importante, alam natin yung provenance. Alam ni Dr. Ivan Henares yan, alam ni Oscar yan, lahat. Importante, alam natin ang pinanggalingan, alam natin ang saysay sa ating buhay, di ba? So ngayon, kinagagalak ko pong ihandog sa inyo ang exhibit, tampok ang buhay na dunong ng mga Akeanon, napakatalentado. Tama ba yun? Talented, talentado. Yes. Datapwat ang pinya ang isa sa pinakakilalang habi sa ating bansa, patuloy ang ating pagsusulong na maitaas ang kamalayan ng nakararami sa tradisyonal na habi ng ating bansa. Taglay ng mga habi ang ating mga pinagbibigyan ng halaga ng mga kwento, mga salaysay, ng pagiging matatag at pagpupursige ng ating kasanayan at pagkakamalikhain ng pamilya at komunidad na siya naman ang susi sa pagpapatuloy at pagpapayabong ng ating mga buhay na dunong. Sa pamamagitan ng ating exhibit, naway lumalim pa ang ating pagtingin at pagkilala sa pinya, sa paglikha nito, sa patuloy na pagbabago ng disenyo at paggamit at higit sa mga lumikha at patuloy na naghahabi nito, mga katauhan sa likod ng isang natatanging identity at pangangalaga nito. Kaya palakpakan natin si India Legaspi. Palakpakan natin ang mag-inang Raquel at Carlo. Yes. At lahat ng mga magsasaka, lahat ng mga weavers, mga habi, lahat ng mga tumutulong para buhayin ang industriyang to. At sasabihin ko nang muli, Ako'y nangako at sigurado hindi mapapako gaya ng alam niyo sa akin sa ilang dekadang pagtrabaho, ang bawat komunidad na nagtatanim ng Red Spanish Pineapple, kung ano pa ang mga kailangan na produktong itanim, ay susuportahan ko. Lahat ng dapat itayong weaving center ay susuportahan ko. Lahat ng kailangan kapares na natural dye center, magtanim na rin kayo para nandun na sa area yon, ay susuportahan ko. At kung ano pa, museo, at kung ano pa. So in short, sa pagtatanim, hanggang sa paghahabi, hanggang sa pagbenta, para mabigyan ng kabuhayan ang mga tao. So hindi lamang po oportunidad upang mas lalo pang maipakilala ang pinya, ngunit ang exhibit din ito ay pagpupugay sa ating mga magsasaka, sa ating mga mananahi, at iba pang katuwang sa pangangalaga ng buhay na dunong na ito. Ang kanilang dedikasyon, patuloy na pagtataguyod ng tradisyon, ang siyang nagtataas ng pagkilala sa identity ng mga Pilipino sa buong mundo na ang habo ng pinya ay isang patunay na makasining na buhay. So, salamat ng muli kay Chair Ino Manalo at sa buong NCCA at sa National Museum at siyempre sa mga very talented weavers and artisans of Aklan, pati na rin Antique, meron din tayong weaving sa Tibiao. Sana'y lalo pa niyong tulungan at hindi lang yung dalawang probinsyang yun, kundi na rin sa buong isla ng Panay at kung saan mabubuhay ang Red Spanish Pineapple na may interest. At siguro, pagkatapos nito, pwede natin i-meeting sa ibang araw ang DA para ang soil assessment kung saan mabubuhay at akma ang lupa para sa Red Spanish Pineapple at ano ang kayang gawin para lalong bumagay ang lupa dito. Kaya tama na po yung aking mensahe, pero feel na feel ko ang pagkasulat ng Pilipino medyo. At kayo po, ako po'y nagbibigay pugay sa inyo sa mga T'boli ng South Cotabato, ay sana'y mabisita kayo ng muli. At ang ganda po ng inyong mensahe kanina, yung Lemlunay, tama, na inyong kinanta ba yun or chant? How do you say it in Tagalog? The chant was really so heartfelt, yes. Kaya maraming salamat at tignan natin ang, how do you say it, habo? Habo. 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 Habo nga pinya. Yan. And as a tradition, we never cut any ribbon, we just untie textiles, yes. So may I ask Senator Binay to join me with Chair Tino Manalo and all the officials of the NCCA. Thank you very much.